Magkano nga ba ang minimum na kitaan dito sa Facebook? Para kumita ka dito sa Facebook, kailangan mong trabahuhin. Kailangan mag-upload ka consistently para sweldohan ka ni Meta. Ang minimum na sweldo dito sa Facebook ay $100. So, kailangan maka $100 ka para makasweldo ka. Ang tanong, paano kung hindi umabot sa $100 ang earnings ko ngayong buwan? Kung hindi umabot sa $100 ang earnings nyo ngayong buwan, hindi nyo makukuha next month. So, ang mangyayari, ang earnings mo ngayong buwan at ang magiging earnings mo next month ay i-combine para maabot ang $100. Ang cut-off ng sahuran dito sa Facebook ay every ends of the month. So kung may naipon kang $100 ngayong buwan, ang earnings mo ng first of the month hanggang ends of the month, maibibigay ni Facebook sa'yo sa next month pa ng 21. Hindi mo pa agad iyan makukuha kasi on process pa siya sa bangko. So, pinaka-sure na makukuha mo ang sahod mo sa Facebook ay every 24 or 25. Depende sa bangko mo yan. Kahit maka $50 ka sa ads on Reels at $50 naman sa in-stream ads, makukuha mo pa rin yan kasi i-combine siya. Pero kung sa stars ang kita mo ay naka $99 ka lang, hindi mo makukuha kasi ang kita sa stars kailangan ay maka $100 ka talaga or maka 10,000 stars ka. Hindi ikino-combine ang kita sa stars sa ads on Reels at in-stream ads na earnings. Yun lang po, follow me for more.